Grabe. Good morning, ka-brother. Kumusta kayong lahat? At nandito na naman tayo sa bundok. Ayan, nagwawalis si kuya. Bablog-vlog muna tayo pababa. Wala muna tayong makina ngayon. At walang tawag. Ayan yung aming bagong member. Oh. Nandito tayo sa Area 1. Salamat nga pala muli sa ating mga viewers, subscriber at mga silent viewers. Thank you, thank you ng marami sa laging panonood at pagsuporta sa aking channel. Thank you. Yan, nandito tayo sa unang tulay. Yung kalsada natin eh, na semento, malupa gawa ng bagyo. Nung nakaraang araw, malakas ang ulan. Bali wala pa siyang kanal sa gilid, tumakbo sa gitna yung tubig. Ayan. Sa ano na tayo? Kalagpas na tayo sa unang tulay. Magbabako muna tayo. Habol! Ayan yung ating mga construction. Busy busy na sila. Wala nang graba doon? Paano yan? Hakotin? Mano-mano? Tuyo ba yung daan? Pwede yan ikarga sa elf? Ayan, yung ating mga construction worker. Ang hirap niyan. Isa-isa niyong ibababa?
Hindi, sa truck na lang. Mamaya na lang, pag marami na. Dalawang biyahe. Ang dalawang biyahe.
Ah, sige, sige. Tawagan nyo lang ako sa baba. Magbabako ako dun.
Naubusan sila ng graba. Walang bangos, galunggong. Sabawan nyo sa ano, talbos kamote. Ang ganda ng panahon, oh. Ang ganda ng view. Pagtapos ng ulan, gumanda uli yung init. Si ka-brother Bimbim. Nakita ka na naman. Wala nga bangus eh. Aga pa kasi kami umalis. Galunggong. Sabaw sa talbos kamote. Sa mga rekado kamatis.
Apo.
Tapo. Ganun talaga. Ayan, andito na tayo sa area ng pagkakalsada. Yung ating nakaraan, ganda ng panahon, hindi akalaing magbabagyo. Hindi nakaprepare yung mga kanal. Ayan o, yun. Deliver na buhangin at graba, tinangay ng baha. Hello ka brother, good morning. Ayan na sila. Busy busy na sila. Paano yung graba nyo? Mano-mano akot yon?
Yun nga eh. Hindi kaya ng truck mo?
Kaya siguro pa konti-konti gawa nitong daan ah. Hindi kaya dudulas?
Kapag nagmano-mano, sigurado haba ang mga dila noon.
Ay oo. <laughs> Ya, ako na lang ng help sagain. Andito sila ka brother, yan ang kanilang pinagkakabisihan. Si Foreman Ricky Boy at Noel. Kaway-kaway naman dyan.
Kaway-kaway naman!
Ayan.
Shout out sa mga viewers ni Paring Ricky.
Oh, shout out naman dyan. Yun, thank you, thank you.
Bakit bukol?
Oo. Manipis na yung ano, gitna.
Ayan. Busy dito sa baba, busy rin doon sa taas ka brother. Punta muna tayo sa bako. Ano, Brownie?
Bakit Juan?
<laughs>
Juan!
Ayan si Brownie, nakita na naman.
Juan!
What?
Ang kayawan ni Kayawan, ang kay Pedro kay Pedro.
Kay Pedro, kay Pedro.
Oh.
<laughs> Ano yang?
<laughs>
Ayos?
Yung mga ko kanya kumusta kami Juday.
Hindi. Ay, Roel?
Nakatabi lang naman nata, ayan eh.
Oo. Ay, Roel? Ha?
Nakatabi lang.
Kuya Roel, nasaan?
Nariya pa ata.
Ito bigas niya. Ah.
Dumaan na sa kabila eh. Ang kayawan ni Kayawan.
Kruduhan mo na? Nandito na tayo sa ginagawa nating dam. Istaka ng tubig para pangdilig sa mga tanim. Ayan yung mga tinangay ng ulan. Nandito na sa kalsada. Ay, thank you Lord. Yung mga nyog dito ka brother, nangalat. Ayun oh. Walang nagkokopra. Ang daming sobra nyog. Ang daming mga tuyo. Saan ka dadaan? Kaya ba lumusong dyan? Ayun, yung ating ginagawang dam. Yung ating Robex Hyundai, sira. Yung bako. Sira ang injection pump. Ayan, parang ganyan gagawin ka brother. Oh. Dam. Pag tag-araw kasi, walang walang tubig. Kahit tao, walang mainom.
Ito munang maliit ating gagamitin. At sira yung isa. Dito, hindi ba kaya magpalusong dito?
Kaya naman, kaso maano yun, puro putik yun.
Hindi. Kunin mo na yan. Oh. Yung kanto na yan. Tapos medyo banayad mo, buldosin mo. Lusong diretso dun. Sapa. Ahon tayo dun.
Daan dyan?
Bye-bye mo sapa. Nakaon na iglir ha. Baka madiskaril. Ayan. Pahinga si Robex. Busin mo na yung krudo na yan.
Ha?
Busin mo na yung salin. Langis. Check, check mong coolant. Ayun yung galon natin.
May tubig pa ata doon. Ito nagbabawas eh.
Ano, meron pa oh. Pipre na danto-dantoan ko to. Danto daw. Konti lang, gabaso lang. Puno agad yan. Oh. Hop, hop, hop. Tapon yung coolant. Dami na naman mga dahon-dahon na sa radiator oh.
Gawa mo na.
Eh, takip. Ito, hawak ko oh.
<laughs>
Diesel.
Puti pa akong damit.
Yan yun, pantrabaho. Puti.
Ano naman?
Pinahan mo lang yung bucket, baka tumiwarik ka doon sa may malambot na yun. Doon lang siguro daan sa kabila.
Doon ko na nga papadaan sa kabila at matigas yun doon.
Pag ahon doon, nasa huli ang blade ah. Kasi yung kalsada natin paahon para may pantukod. Laging level ang bako. Yung lumang kalsada dyan, bubuhayin natin. Wala tayo ibang dadaanan eh. Puno.
Ganda ng panahon ka-brother. Mga nyog, dami ng koprahin. Nakakatakot nga magtapat-tapat sa nyog. Baka mahulugan tayo. Ang daming tuyo. Wala nang krodo?
Yan.
Magre-request na tayo. Yan yung ating operator. Hi vlog!
Ay, vlog.
Si Kuya Roel, nagtatabas. Bali, bubuhayin natin yung dating kalsada ka-brother. Doon kasi sa kabila, walang madaanan yung bako. Iakyat natin yung bako. Yan yung lumang kalsada, bubuhayin natin. Magubat na. Yan. Ayun, yan yung lumang kalsada. Putulin na rin siguro yan, Kuya Weng, yung nakalawlaw na yan.
Oh.
Para liwanag ba? Yung mga tuwa, oh. Ang lalaki na, matanda na. Matanda na tuwa, no? Tuwa. Ayan, yung bago nating kasama. Yan.
Antabay lang, mamaya-maya video ulit tayo. Ayan, mahaba-haba na yung ating nakalsada. Daanan ng bako, ka-brother. Diyan sa likod mo, wala dyan. Diyan ako maraming tinapon eh.
Doon nga lang nahulog yun sa kabila ngayon. Doon nahulog yung tabla eh. Doon nahulog yung tabla oh.
Tara na, ano mo na yung wire mamaya.
Duralite pa naman. Wala na.
Baka dyan, sa makapal na yan.
Doon yung tabla nahulog sa kabila.
Kung malay mo, nauna yung tsinelas. Nawala ang tsinelas, nahulog na sandok ng bako.
Hindi mo na pa yung pagsandok.
Hindi, wala pagtapon ko, wala naman. Naubusan sila ng graba ka brother. Hakot muna.
Dito Jojo, nagtutunaw ng bato. Gamit point.
Huwag masyado loaded. Mahaba yung lusong. Baka hindi kayanin ang preno.
Ano naman? Okay na to.
Busin lang to.
Busin niya na, no?
Yung isa ano yon? Buhangin?
Ah.
Dalawang biyahe pala?
Ah. Ah. Oo, atang na lang sa akin nila lahat yan. Papasanin ko. Kapinta.
La, takbuhan yung kambing.
Akala ko hahabulin dire-diretso ng aso.
Kalsadang paahon.
Shout out na bayan sa Bicol, oh. Mahiling ka baga sa Bicol? <laughs> Bukas nasa Bicol ka na. Oh. Sarap aircon, no, Yang?
Ha?
Sarap aircon.
Oo.
Isang hakot pa, buhangin. Ako rin, pag namatay yung bako, wala nang krudo.
Malayo, malayo pa din ano ninyo.
Oh, hanggang dyan yan eh, sa kanto dyan sa taas. Kalsada tayo, kabrader, oh. Puro bangin. Ayan.